Hello mga sisi! Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakihit naman po ng subscribe button dyan sa baba. And kung magustuhan nyo po yung vlog ko for today, pakilike na rin po ng video na to. So yun nga, tulad ng bati ko sa inyo, mga sisi, ayan, mga sisi na po yung itatawag ko sa inyong lahat. Kaya hello po sa lahat po ng aking mga bagong viewers. Ayan, welcome po sa aking channel dito sa Simple Life in America. Ngayon, pag-usapan naman po natin yung pera. Ayan, usapang pera tayo ngayon guys. Maging ano, parang ito yung talagang realidad eh. Kumbaga kahit nasa ang lupalop tayo ng mundo, ito yung isang bagay na talagang gusto natin na makuha is yung pera. Ayan. Alam nyo guys, dito sa Amerika, napakahirap din kitain ng pera.
Napakahirap din kitain ng pera.
'Di ba, lumaki tayo na ang alam natin na ang Amerika ay, yun nga, land of opportunities. And kapag sinabi nilang Amerika, maraming ano dito, maraming, alam niyo yung pagkakakitaan, maraming trabaho, which is totoo naman po yun. Basta masipag ka and matyaga, kikita po tayo ng pera. Parang napansin ko nga din po dito sa Amerika na ang tao po is pantay-pantay. Kumbaga, kung ano pong kayang kainin ng isa, is kaya nyo din pong kainin. Basta masipag nga lang po kayo at may trabaho kayo, parang napakadali lang po ng mga bagay na makuha. Ayan. Kaya, yung isang reason po kung bakit din ako nagba-vlog or nag-YouTube is syempre para din po magkaroon ng extra income. Ayun, kaya, and syempre, secondary din po na reason kung bakit ako nagba-vlog is syempre para po mabalikan ko yung mga memories ng aking buhay. Yan yung mga journey ko. Yan, tulad po ng ginagawa ko ngayon na pagbili ng bahay. Gusto ko po na ma-document po to. And kapag nasa siguro 5 years, 10 years, mabalikan ko po yung vlog ko about sa pagbili ng bahay is siguro parang napakasarap balik-balikan. Ayan, kaya ginagawa ko po tong bagay na to. Ayun, tungkol sa pera guys, gusto ko lang sanang mag-share sa mga kababayan ko, sa mga sisi ko na nasa Pilipinas, na merong mga kamag-anak or pamilya dito sa Amerika. Alam nyo, sobrang hirap talaga kutain ng pera dito. Halos lahat binabayaran. Tulad nga po ng nakaraan na vlog ko, na ang sabi ko, pati po yung pagpa-flush lang ng bathroom or yung mga waste, yan, binabayaran din po namin yan.
So kaya talagang kayod kalabaw po kami dito. Lahat ng pwedeng gawing trabaho ginagawa namin, ganyan. And napakaswerte na lang po ng mga tao na merong natapos or degree na pinag-aralan kasi syempre medyo malaki yung pay nila, katulad ng mga nurse, yan, mga doctor, engineer, ganyan, accountant, yan, ganyan. Medyo malaki po yung pay rate nila kumpara po sa amin na yun. Eh, yun nga po, hindi ako nakatapos ng pag-aaral, hindi ako nakatapos ng pagti-teacher. Kaya ang trabaho ko naman po is sa hotel. Pero proud naman po ako sa trabaho ko. Hindi ko naman po yun kinakahiya. Kasi dahil po sa trabaho na to is nakabili po ako ng sarili kong lupa sa Pilipinas, ayun. Tapos nakabili nga po ako ng sasakyan ko, ganyan. Tsaka nabibili ko po yung mga kagustuhan ko, nakakain ko po yung mga gusto ko, eh nakakatulong pa rin po ako sa pamilya ko, ganyan. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil dinala niya po ako sa ganitong trabaho. Binigyan niya ako ng trabaho. And by the way, ang trabaho ko po pala dito is laundry attendant sa isang hotel. Pero doon po kami sa loob ng base. Kaya sobrang grateful po ako sa aking trabaho. Sobrang hindi ko po siya kinakahiya eh. Actually, talagang proud po ako kung nasaan ako ngayon kasi syempre mahirap din pong pumasok sa isang trabaho na yun, mabigat, 'di ba? Kaya nga grabe po yung yun nga, yung trabaho namin, mainit pag summer, tapos physical pa, ganyan. Alam niyo po ba na bago namin mabili yung isang bagay, bago namin makain yung masarap na pagkain, talagang ang kasama po nun or ang kapalit po nun is yung pagkatrabaho namin ng mahirap, ganyan. Kasama din po yung pakikisama sa aking mga katrabaho, ganyan. Tapos syempre, kahit na masakit yung katawan natin, masakit yung likuran namin, ganyan. Minsan may iniinda kaming sakit, kahit may lagnat ka dito, kahit may sipon ka, may ubo, kailangan pumasok ka sa trabaho eh. Kasi parang lalo na sa mga walang benefits or yung mga walang sick leave or annual leave, ganyan. Talagang mapapapasok po tayo sa trabaho kasi kailangan eh. Kasi ang dami po nating responsibilidad, ganyan. Hindi lang naman po tayo nagtatrabaho para may mauwi tayo sa or may maipadala tayo sa ating pamilya sa Pilipinas, kundi meron din po tayong responsibilidad na kailangang harapin dito or bayaran. Kasi kung hindi natin babayaran po yung mga responsibilidad, eh may end up tayo magiging homeless at saka wala tayong makakain. Kaya syempre minamahal po namin yung trabaho namin dito and syempre pinagsisikapan din namin to na gawin. Kaya Sana maintindihan nila kung gaano kahirap din ng kitain ng pera dito. Yan. Sa mga ano, wag sana magtatampo, 'di ba? Yung mga nasa Pilipinas kung minsan hindi napapagbigyan ng kanilang kahilingan, ganyan. Kasi talaga namang pag merong extra, talaga namang magbibigay. Pero talagang madalas, sakto lang din ang aming naiuwi or sakto lang din yung kinikita. Kaya nga ito, nandito ako sa pag-YouTube. Alam naman natin, 'di ba, na kadalasan or ang mga tao ngayon gusto na mag-vlog dahil nga ang alam nila nandito na yung pera. Pero sa totoo lang po talaga, wala pa po akong nasusweldo. Siguro po ang last na nasweldo ko dito sa YouTube ay 2 or 3 years ago and $100 lang po yun. Yun po yung mga panahon na nagre-react pa ako sa Mayward or yung kay Maymay Entrata and Edward Barber. Yan. Pero dalawang beses lang po ako nagsweldo noon. Ayan. Kaya makikita nyo naman hindi na po ako nagbablog nga kasi parang wala rin nga po akong time. Parang mas pinili ko na lang po na mag-focus sa trabaho ko. Ganyan. Pero pag may time naman po talaga is ito, nagbablog ako tulad ngayon. Kaya pasensya na po kayo kung minsan maboboring kayo sa vlog ko kasi talagang madalas dito lang talaga ako sa kotse or kaya sa trabaho nagbablog, ganyan. So, yun lang. Konting kwentuhan lang po about pera kasi talaga napakahirap pong kitain ng pera. Hindi po basta-basta ang pera dito. Kaya, ayan, kahit po sa pagbili ng bahay, kailangan may pera din po kami. Kaya, yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And sana po kahit paano may matutunan po kayo sa aking vlog for today dito sa Simple Life in America. Bye-bye po.